Naisip mo na ba kung ano ang gagawin mo kung magka-heart attack ka at mag-isa ka lang? Nakakatakot isipin at sa totoo lang, mas madalas itong nangyayari kaysa sa inaakala natin. Marami ang nag-aakalang may oras pa sila o may tutulong sa kanila, pero ang realidad, ang unang ilang minuto ang pinakamahalaga. Ang mga gagawin mo o hindi gagawin ang maaaring magpabago ng lahat. Pero may magandang balita. Kahit na mag-isa ka lang sa bahay o palagi kang nag-iisa, pwede ka pa ring makaligtas sa heart attack kung mabilis kang kikilos at alam mo ang eksaktong dapat gawin. Sa video na ito, ituturo namin ang 6 mahahalagang hakbang na dapat mong gawin kapag nag-umpisa na ang heart attack at ikaw lang ang mag-isa. Simple lang ang mga steps na ito, practical at literal na makakapagligtas ng buhay. Hindi mo kailangan ng medical na training. Hindi mo kailangan ng mga fancy na gamit. Ang kailangan mo lang ay maging handa at manatiling kalmado. I-explain namin ng step by step. Paano malalaman ang mga unang senyales? Ano ang dapat inumin agad? Paano pigilan ang puso mo na mag-overwork? At kahit ang maliliit na aksyon na makakatulong para mapahaba ang oras mo hanggang sa dumating ang tulong. Manood hanggang dulo dahil ang huling steps ang madalas nakakalimutan ng mga tao, pero baka ito pa ang magligtas sa'yo. Huwag mong hintayin na maging huli na ang lahat bago mo maintindihan ang sinasabi ng katawan mo. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Pagkilala sa mga unang babala. Ang pinakauna at pinakamahalagang hakbang para makaligtas sa heart attack kapag mag-isa ka ay ang pagkilala sa mga senyales nito. Hindi lang sa dibdib mo, kundi sa buong katawan mo. Karamihan, akala nila, tulad sa mga pelikula, biglaan at matinding sakit sa dibdib ang heart attack. Pero sa totoo lang, madalas banayad lang ang simula nito at madali itong ipagwalang bahala hanggang sa huli na ang lahat. Ang dapat mong bantayan ay isang malalim, hindi komportableng pressure o pakiramdam na parang may pumipiga sa gitna ng dibdib mo.
Pwedeng parang may umuupo sa dibdib mo or parang unti-unting nagiging semento ang pakiramdam. Pwede rin itong pabalik-balik kaya akala mo wala lang. Pero kung tumagal ng ilang minuto o paulit-ulit, huwag mong balewalain. Kasama rin sa mga maagang sintomas, hirap sa paghinga, kahit walang sakit sa dibdib, parang umakyat ka ng bundok kahit nakaupo ka lang. Pananakit sa braso, balikat, leeg o panga. Pagkahilo, biglang pagpapawis, pagduduwal, o parang lalabo ang paningin. Sa ilang kaso, lalo na sa matatanda o babae, ang sakit ay pwedeng parang pressure sa likod o tiyan, imbes na sa dibdib. Halimbawa, si Robert, 74, ay nakaupo lang sa kusina nang maramdaman niya ang isang kakaibang paninikip sa ilalim ng kanyang collarbone, parang heartburn lang. Pero napansin niyang hindi siya makahinga ng maayos at pawisan na ang kamay niya. Naalala niyang nabasa niya na hindi lahat ng heart attack ay may matinding sakit, kaya imbes na balewalain, kumilos siya agad. Ang desisyong iyon ang posibleng nagligtas sa buhay niya. Ang katawan natin nagbibigay ng babala bago sumigaw. Pagdating sa heart attack, ang mga maliliit na senyales na ito ang tanging pagkakataon mong kumilos bago lumala ang sitwasyon. Kung maghihintay ka ng sobrang sakit bago umaksyon, baka huli na ang lahat. Kaya sa susunod na may kakaiba kang maramdaman, lalo na kung kombinasyon ito ng pressure, hirap sa paghinga, o biglaang pagkapagod, tigilan mo ang ginagawa mo. Huwag mong pilitin tiisin. Huwag mong sabihin sa sarili mo na indigestion lang yan. Ang pagkilala sa mga babala ang unang laban mo para makaligtas. Seryosohin mo ito kahit mukhang maliit lang. Baka buhay mo na ang nakataya. Number 2, tumawag agad ng emergency services. Kapag may hinala ka na posibleng heart attack ang nararamdaman mo, ang sunod mong dapat gawin nang walang pag-aatubili ay tumawag sa 911 o emergency hotline sa inyo. Huwag mong hintayin mawala ang sintomas. Huwag mong subukang magmaneho papunta sa ospital. At huwag mong isipin na nag-o-overreact ka lang. Ang pagtawag ng emergency services ay hindi lang ang pinakamabilis na paraan para humingi ng tulong. Ito rin ang pinaka-epektibong bagay na magliligtas sa buhay mo. Ang heart attack ay hindi basta-basta nawawala sa katagalan. Bawat minuto ay mahalaga. Habang nagtatagal na kulang sa oxygen ang iyong puso, lalong lumalala ang pinsala. Pero kapag tumawag ka sa 911, ang mga trained responders ay agad na naghahanda habang papunta sa iyo.
May dala silang gamit, gamot, at kakayahang panatilihing buhay ka kahit huminto ang puso mo habang dinadala sa ospital. At isa pa, kung biglang lumala ang sintomas mo na madalas nangyayari, hindi mo na magagawa ng paraan ng sarili mo. Kaya ang pagmamaneho ang isa sa pinakadelikadong desisyon na pwedeng gawin ng isang tao. Pwede kang mawalan ng malay, makasangkot sa aksidente, o maantala ang tulong na kailangan mo. Hayaan mo na lang ang mga eksperto ang pumunta sa iyo. Isipin mo ang nangyari kay Linda, 78. May kakaibang sakit siyang naramdaman sa kaliwang balikat, kasunod ng pagduduwal at biglang pagpapawis. Naalala niyang tatawag muna sana siya sa anak niya, pero bigla niyang naalala ang payo ng isang nurse dati. Kung mag-isa ka at posibleng heart attack ang nararamdaman mo, tumawag ka muna sa 911. Mamaya ka na kausapin ang pamilya mo. Kaya tumawag siya. Nang dumating ang ambulansya, lumala na ang sintomas niya, pero handa ang rescue team. Na-stabilize siya agad. Ang tawag na iyon ang nagligtas sa kanya. Hindi mo kailangang siguradong sigurado na heart attack ang nararanasan mo bago ka tumawag ng tulong. Hindi magagalit ang operator kung iba pala ang dahilan ng sintomas mo. Sa katunayan, mas gugustuhin pa nilang magpadala ng tulong na hindi mo kailangan kaysa mawala ang pagkakataong mailigtas ka. Siguraduhin nasa madaling abutin ang phone mo, lalo na kung mag-isa ka lang sa bahay. Kapag may nararamdaman ka at hirap kang magsalita, pindutin mo na lang ang emergency call feature. May mga phone na may shortcut para tumawag ng tulong kahit nakalock. Alamin mo kung saan ito at gamitin mo kung kailangan. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3. Ang pagnguya ng aspirin ng dahan-dahan at mahinahon. Pagkatapos mong tawagan ang emergency services, ang susunod na pinakamakapangyarihang aksyon na magagawa mo ay simple lang: ngumuya ng aspirin. Hindi lunukin ng buo, nguyain. At gawin ito ng dahan-dahan kahit na nanginginig ang iyong mga kamay. Kung may access ka sa standard na 320 mg na aspirin at hindi ka allergic or umiinom ng blood thinner na kontraindikado dito, ang isang simpleng hakbang na ito ay maaaring malaki ang maitulong sa pagtaas ng tsansa mong makaligtas. Gumagana ang aspirin bilang pampalabnaw ng dugo na tumutulong pabagalin o pigilan ang paglaki ng blood clot na maaaring bumabara sa iyong coronary arteries, ang mismong sanhi ng heart attack. Mas mabilis ang absorption kapag kinain mo ito kaysa lunukin ng buo. Ayon sa mga pag-aaral, makakakuha ka ng mahahalagang minuto. Minsan sapat na para maibalik ang daloy ng dugo bago pa dumating ang tulong. Mahalaga ring huwag uminom ng aspirin nang walang laman ng tiyan maliban na lang kung talagang emergency. Pero sa kaso ng heart attack, mas malaki ang panganib ng clotting kaysa sa side effect nito. At kung coated or delayed release aspirin lang ang available, nguyain mo pa rin. Gusto mong magsimula agad ang epekto nito? Hayaan niyong ikwento ko si Joe, 72 anyos. Isang umaga, naramdaman niya ang paninikip mula sa dibdib papunta sa leeg. Naalala niyang may bote siya ng aspirin sa kusina. Ngumuya siya ng isa habang nakaupo at naghihintay sa paramedics. Nang makaraan, sinabi ng kanyang cardiologist na ang simpleng aksyon na iyon ang posibleng nagpabawas ng pinsala sa kanyang heart muscle. Ang maliit na tabletang iyon, aniya, ang pumigil para hindi lumala ang sitwasyon. Kung nag-iisa ka lang sa bahay, siguraduhin madaling makuha ang aspirin mo. Maglagay sa bedside table, kitchen drawer, o kahit sa wallet mo. Tiyaking hindi ito expired at sabihin sa mga mahal mo sa buhay kung saan mo ito itinatago para alam nila kung sakaling kailanganin nila ito para sa iyo. Mukhang napakasimple ng hakbang na ito, pero ito ay may siyentipikong basehan at ginagawa ng mga emergency responders sa buong mundo. Ang pagnguya ng aspirin sa simula ng heart attack ay hindi lang basta payo. Ito ay isang napatunayang interbensyon. At sa mga kritikal na sandaling iyon, maaari itong maging dahilan kung bakit makakalabas ka pa ng ospital o kung bakit hindi ka naaabot doon. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 4. Pag-upo o paghiga para protektahan ang iyong puso.
Pagkatapos mong tumawag ng tulong at uminom ng aspirin, ang susunod mong gagawin ay simple, ngunit napakahalaga: huwag kang gumalaw. Umupo o humiga sa pinakakomportable at pinakaligtas na posisyon na makakayanan mo. Hindi ito ang tamang panahon para maglakad-lakad, mag-ayos ng gamit, o mag-unlock ng pinto maliban na lang kung talagang kinakailangan. Ang bawat kilos mo ay dagdag na pabigat sa iyong puso na siyang hirap na hirap na makakuha ng sapat na oxygen. Ang pinakamainam na posisyon ay ang pag-upo ng may suporta sa likod, nakapatong ang mga paa sa sahig at nakahinga ng maayos ang mga kamay. Nakakatulong ito para pababain ang workload ng iyong puso habang naghihintay ng paramedics. Kung nakakaramdam ka ng hilo o parang mawawalan ng malay, humiga ka ng patagilid na medyo nakataas ang ulo at huwag mong subukang tiisin lang ang nararamdaman. Maaaring nakatulong sa iyo ang mindset na yon sa ibang aspeto ng buhay, pero sa ganitong sitwasyon, isa itong peligrosong risk na hindi mo kayang paglaruan. Karaniwan sa mga tao ang makaramdam ng hiya pagkatapos tumawag ng tulong at nakaupo lang na parang walang ginagawa. Pero tandaan mo, ang walang ginagawa ay talagang may ginagawa. Binibigyan nito ng pagkakataon ang iyong puso na mag-stabilize. Pinababagal nito ang iyong paghinga at pinipigilan nitong maubos ang limitadong oxygen supply ng iyong katawan. Isipin mo ang kwento ni Alice, 81 anyos. Nang maramdaman niya ang pressure sa dibdib, ang unang naisip niya ay ayusin muna ang kusina bago humingi ng tulong. Pero naalala niya ang payo ng kanyang doktor. Kapag may hinala kang heart attack, umupo ka muna. Pwede namang mamaya na ang ibang bagay. Kaya lumublob siya sa kanyang paboritong recliner at naghintay ng tulong. Nang maglaon, nalaman niyang ang pag-upo niyang iyon ang posibleng nagligtas sa kanya mula sa mas malalang cardiac arrest. Kaya kung sakaling maramdaman mo ang mga sintomas, pressure sa dibdib, hirap sa paghinga, pagkahilo, huwag mong pilitin tapusin ang ginagawa mo. Huminto ka kung nasaan ka o kung kailangan, gumalaw ng kaunti para makapunta sa mas ligtas na lugar. Umupo o humiga ng tahimik. Huminga ng dahan-dahan at hayaan mong ang iyong katawan ay mag-focus sa iisang bagay, ang makaligtas. At isa pang simpleng bagay na madalas makaligtaan. Kung nakaupo ka sa walang armrest na upuan, huwag kang papayag ng nakahilata.
Panatilihing nakasandal ang likod at malaya ang paghinga. Kapag mas relax at maayos ang iyong posisyon, mas magaan ang trabaho ng iyong puso. Number 5. Pag-unlock ng pinto para sa emergency responders. Kung may sapat ka pang lakas pagkatapos tumawag ng tulong at makapagpahinga ng konti, isa sa pinakamahalagang magagawa mo ay i-unlock ang iyong pinto. Mukhang maliit na bagay lang ito, pero sa emergency, bawat segundo mahalaga at ang nakakandadong pinto ay maaaring mapadelay ang tulong sa oras ng kailangan. Siyempre, handa namang pumasok ng puwersahan ng mga paramedics kung kinakailangan, pero ang ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng dagdag na oras, pinsala sa property, at posibleng makadagdag pa sa pangamba mo kung malapit ka sa entrance. Ang pag-unlock mo ng pinto bago pa sila dumating ay nagbibigay daan para diretsyong makapasok at makapagbigay agad ng lunas. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring makapagligtas ng ilang minuto. Mga minutong maaaring wala na ang iyong puso. Kung ikaw ay nakatira mag-isa, lalo na sa apartment o gated community, mainam na pag-isipan mo na ito bago pa man mangyari ang emergency. Madali bang buksan ang pinto mo mula sa loob? Malinaw ba ang address? May spare key ba na maaaring makuha ng katabing bahay o kapitbahay? Mga bagay na tila hindi importante hanggang sa bigla na lang itong maging kritikal. Isipin ang karanasan ni Paul, 76 na anyos na nakatira sa kondo. Nang magsimula ang kanyang sintomas, tumawag siya ng 911, ngumuya ng aspirin, at inunlock ang pinto. Lahat sa loob ng 2 minuto. Ayon sa mga paramedics, ang simpleng pag-unlock na iyon ang nakapagpaaga ng 30 segundo sa kanilang pagdating at nakaiwas sila sa pagsira ng pinto. "Hindi ko yon naisip kung hindi pa nangyari," sabi niya pagkatapos. "Pero yon ang posibleng nagligtas sa akin." Kung pakiramdam mo ay delikado kang tumayo at lumakad patungong pinto, huwag mong pilitin. Manatili ka lang sa pwesto at mag-focus sa paghinga. Pero kung malapit ka naman sa pinto at kaya mo pang lumakad ng maayos, maiging i-unlock mo na ito. Pwede mo ring ikonsidera ang paggamit ng smart lock na pwedeng i-unlock remotely or medical lockbox para sa susi, lalo na kung mag-isa ka lang o may mobility challenges. Maliit na preparasyon lang ito, pero malaking mensahe ang ipapahatid nito sa mga darating na tulong. Handa ka na.
Nagawa mo na ang parte mo. Oras na nila para gawin ang lahat ng makakaya nila. Number 6. Pagbagal ng hininga para panatilihing stable ang puso. Sa gitna ng heart attack, madaling malunod sa takot at panic. Pakiramdam mo parang sinisikip ang dibdib mo, mabilis ang pintig ng puso, at bawat segundo ay tila mas tumatagal. Pero may isa ka pang sandata sa ganitong sitwasyon, ang iyong paghinga. At kung gagamitin mo ito ng maayos, makakatulong ito na papanatilihing kalmado ang iyong nervous system para mas lumaban ang iyong puso. Ang controlled breathing ay hindi para gamutin ang heart attack, kundi para pigilan ang iyong katawan na tuluyang mag-shock habang naghihintay ng tulong. Kapag lalo kang kinabahan, mas bibilis ang tibok ng puso mo. Pero ang pagbagal ng iyong paghinga ay makakatulong para pababain ito pabalik sa normal na rhythm. Hindi mo kailangan ng komplikadong teknik. Subukan lang itong simpleng hakbang. Una, huminga ng dahan-dahan sa ilong ng mga 4 na segundo. Pangalawa, pigilan sandali. Pangatlo, huminga ng marahan sa bibig ng 6 na segundo. Pang-apat, ulitin. Itutok mo lang ang isip mo sa ritmong ito. Makakatulong ito para magkaroon ng stability ang iyong katawan at maiwasan ang dangerous arrhythmias na dulot ng matinding stress. Isipin ang nangyari kay Mark, 83 taong gulang. Nang sumakit ang dibdib niya, akala niya malulunod siya sa takot. Pero naalala niya ang simpleng breathing exercise na itinuro sa kanya ng doktor niya. Itinutok niya ang atensyon sa bawat hininga, nanatiling hindi gumagalaw at pinigilan ang panic. Nang dumating ang paramedics, unstable pa rin ang puso niya pero hindi tuluyang nag-arrest. Ang iniisip ko lang, manatiling kalmado. Manatiling buhay, sabi niya pagkatapos. Pwede mong practicein ang breathing technique na ito kahit kailan, kapag nagpapahinga, kapag kinakabahan, or kahit nanonood lang ng TV. Kapag mas sanay ka na dito, mas madali itong gagawin ng katawan mo kapag nasa critical na sitwasyon. Hindi gagaling ng paghinga mo ang mga baradong arteries mo, pero makakabili ito ng mahalagang oras. Makakatulong ito na patuloy ang daloy ng oxygen at panatilihing lumalaban ang iyong puso. At minsan, sa mga huling sandali bago dumating ang tulong, ito lang ang kailangan mong advantage para makaligtas. Manatiling hindi gumagalaw.
Manatiling buhay. Sa huli, ang makaligtas sa heart attack ng mag-isa ay hindi lang basta swerte, kundi resulta ng paghahanda, pagiging alerto, at mahinahong pagkilos. Ang anim na hakbang na ito ay maaaring mukhang simple bawat isa, pero kapag pinagsama-sama, bumubuo sila ng makapangyarihang kadena na pwedeng magligtas ng buhay mo. Una, kilalanin ang mga babala. Pangalawa, tumawag agad ng tulong. Pangatlo, uminom ng aspirin kung posible. Pang-apat, umupo o humiga para mapanatili ang lakas. Panglima, gawing madali para sa tulong na makarating sa iyo. Pang-anim, bagalan ang paghinga para panatilihing stable ang puso. Bawat hakbang ay nagbibigay sa iyo ng konting oras. Bawat isa ay naglalagay ng kontrol sa iyong mga kamay. At bawat step ay may mahalagang mensahe. Kahit mag-isa ka, hindi ka walang magagawa. Ang heart attack ay pwedeng magparamdam sa iyo ng sobrang pangamba at kalungkutan sa pag-iisa, pero ang mga hakbang na ito ay paalala na hindi ka talaga helpless, kahit isang segundo. May mga tools ka, may kaalaman ka, at ngayon may plano ka na. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ang pinakatumatak sa iyo sa mga natutunan ngayon? May step ba na hindi mo pa napag-iisipan dati? O isang bagay na ngayon mo lang nakita sa ibang perspektibo? Isipin mo kung paano mo ito maaaring i-apply sa sarili mong buhay. At baka gusto mo ring ibahagi sa mga taong mahalaga sa iyo. Hindi lang ito makakapagligtas ng sarili mong buhay. Pwede rin itong magligtas ng buhay ng iba. Ang katotohanan, ang bawat minutong inilaan mo sa pag-aaral ng mga impormasyong ito ay hindi sayang. Ito ay investment sa iyong kinabukasan. At tulad ng sabi nila, mas mabuting nag-iingat at hindi magamit kaysa mangailangan at hindi handa. Ngayong alam mo na ang mga hakbang na ito, ikaw ay isang hakbang na mas ligtas kaysa kahapon. At iyon ang pinakamahalagang regalo na maibibigay mo sa iyong sarili, ang regalo ng pag-asa at posibilidad. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.